7.5 and 8 8 ito yung mga gagang 7.5 and 8 7.5 and 8, 8. Dito yun sa Mongkok Mung guys, Mongkok Exit A2, EGAL, KAGP nga. Uy, P383 lang ka nga? Hindi, 479 sa kunduan ko. 479 Yung dalawa yung bibilihin mo 383 lang guys, maganda, wow. Dalawa? Wow. Ay, ay, isa? Isa. Sale siya guys, sale. Ganda. Saan mo kinuha to kay balik mo? Ganda siya guys. 539. How much? If you buy 2, 383 yung isang piraso. Pero pag, pag isa lang yung bibilihin mo magkano? Pag isa lang yung bibilihin mo guys, 479 siya.

899 yung original na original price, price niya nya ano lang shop 539 three nine ganta

Thank you so much for watching guys, bye!